Napo, napakabanas. Ah, ah.
Di kay may tubig, di yan, di kay magligaw.
Kasi pag mo Queenay ah.
Ala, hindi na.
Palagay ko'y panay laba mo yan oh. Kainitan, kainitan.
Ay marami pa kaming lalabhin.
Kabanas-banas eh, kita naman.
Sa dami ng mga yan magtubal.
Oh, inay. Wala, may bukas pa naman ho, inay. Eh, pwede pa naman ho yan bukas. Yan ang hirap ho sa inyo kapag inabibilhan ng sabaw.
Ala.
Ay parang gusto nyo lagi eh, labhan ng labhan.
Aba.
Kahit di ata lalabhan, ay gusto nyo malabhan.
Ay aanhin niya ang dami ng sabong. Iya kung hindi mo gagamitin. Kita mo lagi na lang ang tambak ang tubal dito.
Eh,
Ang mga kapatid mo, isyan siya na.
pero dapat naman ay hinay-hinay naman. Hindi naman yung talagang tinanin nyo naman, nakakabalda.
Ala. Kita mo ngayon lang magkatubig dito sa atin, Queen, ay napakabihirang magkatubig ng malakas. Kaya habang may tubig, atang sasamantalahin.
Naku po. Eh.
Lalabhin natin diyan ang mga tubal-tubal na mga iyan.
Naku, parang ano, parang sumasakit na ata ang aking ano, ang aking balakang, ang aking likod.
Ang alay. Mamaya, ikipa mamasahe ko. Saan mo gusto?
Naku eh.
Daw sa binabalot sa dahon.
Sa daming iyan, parang hindi ko ata kaya. Ang dami.
Ang alay. Kaya nata ari-ari atang pagtutulungan na.
Naku po, Diyos ko po.
Kung gusto ninyo, magdugti suot kayo.
Dapat naman baka naman yung mga yan ay isang suotan pala ang ay gawin ng dalawa. Ipagpadalwa na muna.
Kung gusto ninyo kay mga mamaho, eh, di yan ang inyong gawin.
Ay naman din. Kadami-dami yung dapat pala sa inyo kakaunti-kaunti mo ng sabon, mga sachet-sachet na lang.
Eh. <laughs> Hoy, mas napapamahal pagkagayon, kaya maganda yung gayang sabon.
<laughs> Nagkipa sachet-sachet na lang para hindi gaya, para pag naubusan ng sabon, tigil mo na ang Kuya Mayet.
Malaki ang sabon agad.
Oh, bukas na ulit, bukas naubusan tayo ng sabon.
Ala naman, maganda yung gayang.
Ay, tunay naman, baka mo tayo abutin na ng gabi diyan. Tinan yun mo, tapos eh.
Hindi, bigyan mo tayo aabutin ng gabi. Ay pagka nga ikay paatis-atis diyan ng paglalaba at ikay hunta ng hunta, eh, hindi nga tayo madadali ng tayong iyan.
Abay, hindi! Kita niyo, ako'y patapos na agad din eh. Diyos ko po naman. Ako'y sa bilis kong kumilos pag naglalaba eh.
Mamaya kita'y, ano, kita'y liligo diyan.
Hindi naman tayo maliligo naman.
Kita'y magsisiritan.
Alo?
Adi ka?
Maglalandi pa kayo ng tubig. Hindi, hindi po pwede. Dagdag bayarin. Tayo magtipid-tipid.
Talagang dagdag bayarin.
<laughs> Magtipid-tipid tayo sa tubig.
Eh ay, kabanas, kita mo ako pawisan-pawisan na. Madami pa.
Magpahalo-halo kayo. Dapat ganyan. O, nasa pagang, nasa paga?
Siya kita'y pupunta sa... Upo, ala, ilipat mo. Ito mo, iyan eh. Kaya ikay gusto ko diyang kasama ng paglalaba.
Hindi, ako'y
Na ikay matuto, hindi gayan.
Hindi, aba, ay katatayo ko lang. Ay, mahir, matindi
Oh, eh, ay, mo,
Siya, tama, tama, tama na niyan.
naman kayo.
Kung kayo naglalaba, hindi yan kay bangay ng bangay, hindi yan. Ay makakatapos nga kayo ng ginagawa ninyong iyan.
Ay, ang inay, ay.
ay, ari, ay, kaligalig.
Maglaba na kayo, tama na yan, sige na, sige na.
Lagi na rin, tama na rin.
Diretso, diretso, trabaho, trabaho po.
Kayo, inay.
Trabaho po, inay.
Oh,
Trabaho po, bunso. Alis na, Kuya RK. Bye-bye.
Bye-bye, ingat.
bye.
Bye-bye, sige, sige, sige.
Hindi ka natutulong sa amin.
Pasalubong, halo.
Ay, ako'y paalis. Ako'y may tuturuan.
Halo, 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 halo.
Sige, sige, mag-iiwan ng pera para sa halo-halo. Bye-bye. Ge,
Bye-bye, inay.
Bye-bye.
ge, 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 ge.